May napadpad dito. Dolphin ba yan? Butanding? Hala.
Mga truso.
Hindi, pag may magkain na sila, di marami pang buko. Pag magkain na, ay nagkain na lang. Oo. Pag may makain ng isa nga hindi siya makakain niya, nagtampo na. Matabi na, matabi na.
Dapat naka-report na yan sa ano, munisipyo.
Wala na
Ayun yata.
Ha?
Nire-report na.
Way nag ano? Dalian sana yan.
Para ba ano baga, para ba ano sa ano makakita.
Hmm?
Ay, magpa-picture ka.
<laughs> Maulang.
Ha?
Maulang. Anya. Wala ay.
Ay, kasama ka nila.
Wala, ayoko mag-abroad. Napadpad po yan dito sa tabi. May sugat po yata.
Pero mga tao, para maniwala.
<laughs> Oh, ang daming marites, diba? Ano nga yun yun? Butanding ba yan?
Ah, balyena.
Balyena? Balyena daw po yan,
Dito yan, dito, dito.
Balyena kamo.
Malalim. Oh, ito naman.
Ano ito, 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 ito?
May iba siguro yan. May sugat siguro. Ay,
Hindi.